Ara na po yung harvest natin na kangkong. Oh, isa, dalawa, tatlo. Yan, tatlo po. Oh. Tatlo, apat, lima. Lima, anim sa pakpak. Kanina ang deliver mo ilan? Dalawa. Tatlo, ay ilan nga ba? Dalawa.
Dalawa.
Ay di walo, nakawalong, naka-otsinta pala ako.
Isa.
Naka-otsinta tali. Nakawalo. Unti-unti na nadadagdagan na ano. Dini, di mo idali. <laughs> Ay aray, dapat, ay aring sibuyas. Tapos po aray pa, dalawang sibuyas. Sa lugawan. <laughs> Para magsasyape. <laughs> Baka naman ko rin malaglag. <laughs> Mamaya kita nakabitin na ay.
Hindi.
Yan, ganda rin po ang sitwasyon ng ayon. Ay, ksala. Ah, baka lalo malaglag ko, Ricky.
Hindi.
Ano kaya? Ay, pag gumiwang ay. Titingnan mo, <laughs> ay, kaya hataw na hataw ay.
Hindi.
Bubusinahan ka. Kangkong Shopee, ano po nga natutunan. <laughs> Pag, pag maglulusina pa yan, oh.
Lima. Lima sa...
Ay, tatanong mo ulit doon sa gitna. Kay Luisa kung kukuha uli bukas.
Oo.
Tapos siya, ay meron uli bukas, ganari.
Saan?
Nung ganito. Itanong mo pati kung magsisibuyas na siya bukas.
Oo.
Aring babagsakan mo nitong lima.
Tatanong ko kung kukuha ang sibuyas.
Madam, magsisibuyas ka daw ba? Kahit sampu, kahit sampung kilo lang. At ipipili ko din eh, at yun ay pang Sabado na niya baka.
Are.
Tanda mo.
Mm, doon. Inyo.
Ito lang ang may bayad ah. Ito lang ang may bayad. Dari ako na ang usap na namin yan. Dito baka pag-ahon nilaglag na agad. Ah, bakit nalaglag ari si boss? Ari mahal-mahal.
Hindi.
Pero hindi, ano hala. Dali. Shopee. Naka-online. <laughs> Ah, kargado ng kangkong. Ano kaya? Ay, ari na oh. Ay, siya ko, Ricky. Salamat. Yan, diretso na po yan sa deliveran. Ay, ako pa po ang nag-aabala. Nung nakaraan, ako pa po ang di-deliver ay nakakain yung oras. Ay di, kumbaga yung pamasahe, ay di ako dito na, magtatrabaho na po ng iba. Yun po ang aking estimated na kwenta yan. Ayun po ang sitwasyon po ng ating pagpapadeliver. Ano po. Tapos po, ito pa naman yung kondisyon ng ating mga Kangkong, oho. Ito, reject. May mapipili pa uling ilan dito. Tapos dito, meron pa rin po. Yan. Tayo po ay tuloy-tuloy na yung pa-harvest po at gawa ng may mga backup na po tayo. May makukuha pa po tayo dito siguro mga fifty pa. fifty to eighty uli. Oh, ay di pang bukas. Tapos puntahan po natin yung mga ibang backup pa po natin na kangkong dito sa likod. Ngayon po ay medyo maulan ulit din sa amin. Aho. Awan ho, basta tayo tagasunod lang ulit. Ito po naman ay yung backup natin na kangkong. Oh. Ah, pagkakapal na. Lago, nawala na yung ano, pilapil natin, lahat ng kangkong ito. Oh. Yan. Lahat ay kangkong. Ito po yung mga susunod natin, pang ilang araw natin to. Siguro kaya niya ng mga, nung nakaraan po tayo nakaano dito eh. four hundred tali, mahigit. O ay dito na po yun. Yan. four hundred tali. Mukhang papatak ang malakas na ulan po. Ang Laguna, nawala na po yung kanyang linyada oh. Aring kabila, nagkadamo pa. Ito na po yung kasunod natin. Ano po yan, ating isa-isa. Ito ay batch number two. Tayo po ay may batch number four na. Oh, puntahan po naman natin dito sa kabila. Parang sa estimate ko po, pagkaubos natin ito, ay pwede na tayo dito sa kabila. Yan, tayo po naman ay araw-araw, ah, hindi man araw-araw, tayo po laging may madalas may harvest na kangkong. Pero po minsan ho, di ko na talaga, sinasadya ko ng hindi i-vlog, gawa po ng parang sa pagkain lang po ba tayo. Kumbaga ako po, nagko-content. Pag uh, araw-araw na inulit-ulit ko lang ay parang, parang sa pagkain nga po, kauumayan din. Oh. Di kumbaga hindi ko naman sinabing na umay, di salamat po sa lahat, ano. Di kumbaga ay sa ibang angle po naman tayo. Yun, tara po. Di lang tayo dadaan sa baybay din. Batch number two yun. Ari po ay batch number three. Yan. Oh. Ay, pwede na nga pala uli, ari. Para magkakaigi na po dito. Parang dito na tayo lilipat pagkatapos nun. Yan, oh. Ito na po yung mga hinasik natin. Ladderize na po. Nang para, sabi ko nga po sa inyo, continuous yung ating pagkakaano. Pagkaka Gawa nung ating taniman, oh. Pwede na, oh. Yeah. Five days pa po, oh. Di pwede pwede na. Gawa nang ko yun ay maka four hundred. Di sa five days natin ipapasa siya. eighty eighty. Oh. Batch number three. Are po ay medyo nahuli. Oo, oh, ito nahuli. Are nauna. Pero ito po isang ano ng buto. Nahuli lang po ito. Yan. Nahuling ihasik, oh. Tapos ito ay meron pa po tayong mga ganito ng estado. Yan, buto pala po. Doon po naman sa kabilang side. Gawa ko po yung pinaghihiwa-hiwalay ko. Tama naman po pala yung aking plano na naghiwa-hiwalay yung ating pananim. Kasi nga po, pagka humarbest tayo, kung D S D S yan na gayaan, yung maninira lilipat laang. Pero kung may space, hindi po siya makakalipat agad dito sa para sa susunod nating i-harvest po. Oh. Puntahan po natin ay yung kabilang plot na ganito din. Number four natin, oh. Nasa na, nagpapakita na. Yan, meron na nga. Madalang ho ang ating ano yan. Yan, oh. Batch number four. Maganda po at nag-aaraw-araw na tayo. eighty, fifty, sixty. Yun po ang tali natin. Oh. Update ko na lang po kayo dito pagka nagsibol na po ito. Maganda po, kumbaga kahit ako sa kangkong po, trabaho natin, minsan may kasama tayo, yung makapagbigay po ako ng trabaho din, oh. At kumita tayo ng kahit tatlong piso na lang po sa isang tali, kumbaga linis, sa deliver, sa pa-harvest, okay na po. O ay kung makadali tayo ng ano, net na hindi na po ba ako gagalaw na three pesos sa per tali, ay di meron na ho ako one fifty na hindi ako gagalaw. Para po bang ganun yung nakikita ko? Oh, yan. Ayos na po sila sa araw-araw na deliver ng kangkong. Ano po? Ngayon naman, kung tayo ay kinakangkong na, kinakangkong na ng kinakangkong, sasangatan naman natin ang aking sinasabi sa inyong paulit-ulit na talbos kamote. Papalawakan din po natin yan. Pwede ho nating i-duplicate si kangkong sa kamote. Kumbaga pwede silang sabay ay magkasabay silang dalawa at magkaibang produkto. Oh. Yan lang po ang tinatarget natin.
Oo. Ayun, basta po hanggat kaya nating i-expand ang expand at may mga space pa naman po tayo dito. Yan po ang tatargetin natin. Oh. Hindi na rin ho ako naghangad kahit two pesos na lang ang per tali ang para sa akin. Kumbaga sabihin nating labor na yung pwede na po yun. Basta hindi lang tayo gagalaw. Opo. At gawa po ng pagkukumpute natin, meron din tayong araw. May kita din po ba? Ah, kumbaga yung traba, yung labor ko ay may bayad rin para sa akin po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ay, tayo po inabot na ng pagkalakas-lakas na ulan. Disco po, patatawarin. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.